Isang maulang araw po sa bawat isa sa atin at pinag-aaralan nga po natin yung sampung pinakamahalagang bagay na maaari mong sabihin sa Saksi ni Jehovah. At ipagpatuloy po natin yung pangatlo po, ang sabi niya dito, ang Diyos ay may ibang pangalan bukod sa Jehovah. So itinuturo po ng Watchtower Society na ang tunay na pangalan ng Diyos ay Jehovah. So sa kanilang translation po, ang ginawa po ng Watchtower New World Bible Translation Committee ay nilagay po nila ang pangalang Jehovah sa New Testament kapag ito po ay tumutukoy sa Diyos Ama. At ang ginawa po nila, lahat po ng pangalan na basta po referring to God, makikita nyo po doon, lahat po doon naka-insert yung term na Jehovah. At ngayon po, ang mga saksi ni Jehovah po, kapag po sila ay nag-house to house or nagsishare sila, ang pinakauna po nilang pinupuntos ay yung kahalagahan ng paggamit ng pangalan ng Diyos. So meron, naalala ko po noon, meron kaming uh, na-encounter na saksi ni Jehovah. Ang sabi niya sa amin, uh, kapag hindi mo alam yung pangalan ng Diyos, kapag nanalangin ka, baka kung sino-sino raw na Diyos yung matawag mo. Pero kung alam mo yung pangalan mismo ng Diyos, hindi ka magkakamali. So, ang binasa niya po doon, yung Exodus. So, ito po yung karaniwang binabasa nila or binubungad nila kapag sila po ay nag-house to house. Um, binabasa po nila yung Exodus chapter three verse fifteen. Uh, buklatin po natin sandali. Sa Exodus. So, alam na alam po nila kung uh, paano nila sisimulan yung uh, kanilang pag-share na pinakapuntos nila, kailangan uh, alam mo yung pangalan ng Diyos, which is yung Jehovah. So, sabi niya dito sa Exodus chapter three verse fifteen, sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Sinugo ako sa inyong Panginoon, ng Panginoon, ang Diyos na inyong mga ninuno, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang itatawag sa akin ng lahat ng mga lahi. So, prior to that, yung verse fourteen, makikita po natin na may sinabi din po doon. But then, sinasabi nga po dito ng mga saksi ni Jehovah, kailangan alam mo yung pangalan ng Diyos at yung Diyos na yun ay magpakailanman na yun ang itatawag sa kanya. And then afterwards, babanggitin po nila yung sa sinasabi sa Romans ten thirteen. So, yung iba po sa atin, maaaring memorize na po itong verse na to. Yun nga lang, Uh, iba po yung sa New World Translation nila. Sa ating po kasing Bible, ang nakalagay po doon, everyone who calls on the name of the Lord. Yung word na Lord ay pinalitan po nila sa kanilang translation na nakalagay po doon sa New World Translation ng Romans ten thirteen nila, everyone who calls on the name of Jehovah will be saved. Kaya naman po, para sa mga saksi ni Jehovah, ang pagtawag sa pangalang Jehovah o kapag alam mo ang tunay na pangalan ng Diyos, ito ay importante para maligtas ka. So, ito po yung supporting verse na uh, ginamit po nila. Uh, ngayon po, saan ba talaga nagmula yung Jehovah o paano ba nag-come up itong term na ito? So, isa-isahin po natin. Ngayon po, ang pangalang Jehovah ay term na gawa lamang ng tao. At hindi po natin ito mababasa sa Hebreo or sa Greek na manuscript dahil ito nga po ay gawa lamang ng tao. So, paano po ba sila nag-come up sa term na ito? So, yung mga sinauna pong Hudyo, meron po silang takot na baka ma-break nila or ma-, ma-, uh, ma-violate nila yung third commandment na mababasa po natin sa Exodus chapter twenty verse seven na ang sinasabi po doon, huwag mo gagamitin ang pangalan ng Diyos ng walang kabuluhan or do not use the name of the Lord in vain. So sa takot po ng mga sinaunang Hudyo na malabag itong commandment na ito, itong third commandment na ito, ang ginamit po nila ay sinubstitute po nila itong term na Adonai, nang ibig sabihin ay Lord. So for centuries, ito po ang ginagamit ng mga Hudyo. And then, ang nangyari po dyan, so paano nabuo po yung Jehovah? So yung Adonai, yung vowels po ng Adonai ay kinuha po nila. So yung A O A, kinuha po nila yon at in-insert po nila sa Y H W H. So ang nangyari po, nung in-insert nila, naging Yahuwah. And then later part, naging Jehovah. So ang Jehovah po, gaya po ng sinabi ko kanina, ito po ay gawa lamang ng tao at ito ay hindi biblical term. Ngayon ito po, maraming tao po ang tinanggap na, na term na ito uh, kapag nire-refer ang Diyos. Pero po sa mga saksi ni Jehovah, kaya po nila ito patuloy na uh, ginagamit at naka-insert sa kanilang translation ay dahilan sa iba po yung interpretation nila sa uh, scripture. So, uh, from the previous lesson nga po natin na may iba't ibang interpretasyon yung saksi ni Jehovah patungkol po dito sa, sa Biblia. Ngayon, so no, ang una po, ang term na Jehovah ay gawa lamang ng tao at hindi natin ito mababasa sa original manuscript. Ngayon, ang pangalawa po, ang Jehovah o Yahweh ay hindi lamang yun ang pangalan ng Diyos. Kung maalala po natin, kanina binasa natin dito sa Exodus three fifteen, ang sabing ganon, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. So, hindi po siya, hindi lamang siya ni-refer as Jehovah dito, kundi uh, yun din po ang tawag sa kanya. So, ang Diyos din po ay may term na El Shaddai, na ang ibig sabihin ay Mighty God. At marami pa pong uh, pangalan ang Diyos. Isa-isahin lang po natin konti na mababasa po natin dito sa Psalms chapter eighty-eight verse six to eight na ang Diyos ay tinawag ding the Lord of Hosts, na ang ibig sabihin siya ay Diyos ng hukbong langit o ng mga armies of angels. At dito rin po makikita natin sa Deuteronomy chapter thirty-two verse forty-one, uh, verse, verses four to thirty-one, siya ay tinawag ding our rock, na ang ibig sabihin ang Diyos ang ating kalakasan at siyang nagbibigay ng kapangyarihan. Siya din po ay tinawag na our fortress na mababasa natin sa Psalms, sa Psalm chapter eighteen verse two, na ibig sabihin ibinibigay ng Diyos ang proteksyon niya po sa atin. Siya din po ay tinawag na our shield na mababasa natin sa Genesis chapter fifteen na nangangahulugan ang Diyos ay binibigyan tayo ng depensa. Siya din po ay tinatawag ng our strength na mababasa natin sa First Samuel chapter fifteen verses, verse twenty-nine. Na ang ibig sabihin ay binibigyan tayo ng Diyos ng kalakasan at kapangyarihan para mapagtagumpayan natin ang iba't ibang problema at sitwasyon. At aside from that, marami pa pong pangalan ang, ang Diyos. So ano po ba ang pinaka-point dito? So ang pangalan ng Diyos ay hindi lamang po nakakulong sa term na Jehovah, kundi from the said examples or dito sa Bible, napakadami pa po ang pangalang uh, nakadikit sa Diyos o ginagamit para sa Kanya. Amen po ba? So kung, kung makaka-encounter man po tayo ng saksi ni Jehovah, uh, pwede nating iharap sa kanila na hindi lamang yan ang pangalan ng Diyos, kundi marami pa po. At ngayon ito po, pansinin po natin ano po, Ang Panginoong Jesus dito sa New Testament ay never niyang tinawag ang Ama o hindi niya ni-refer ang Diyos Ama as Jehovah. So, hindi po natin niya mababasa na tinawag niya. Ngayon, kung ipipilit po ng saksi ni Jehovah na para lang maligtas ka, ay kailangan tawagin mo siya as Jehovah or mamamali ka ng panalangin kapag hindi mo siya tinawag na Jehovah. Ito yung pwede nating sabihin sa kanila. Ibig sabihin, kung Jehovah ang pangalan ng Diyos at yun ang kailangang uh, itawag sa kanya, nangangahulugan ba na mali pala si Jesus Christ dahil never niyang tinawag ang Diyos Ama as Jehovah? So, kapag tinanong po natin yan, hayaan natin na sila po yung makaisip ng sagot na, oo nga no, bakit nga ba si Jesus nga, hindi nga niya naman tinawag na Jehovah ang Ama. So, from that, pwede tayong mag-witness sa kanila na never tinawag ni Jesus ang kanyang Ama. So, kagaya po niyan, di ba yung sa The Lord's Prayer, yung sabi niya, Our Father in Heaven. Hindi niya, hindi niya sinabing, Our Father Jehovah in Heaven, or hindi niya sinabing, Our Jehovah in Heaven. Hindi po yun ang sinabi ng Panginoon eh. So, napakalinaw na hindi lamang po Jehovah ang pangalan ng Diyos. At isa pa po dyan, tayo po bilang mga mananampalataya ni Kristo ay binigyan ng unique privilege na tawagin siyang Ama. O dito po sa Romans chapter eight verse fifteen at Galatians chapter four verse six, pwede natin siyang tawaging Abba Father. So ito po ay nagpapakita ng relationship na meron tayo sa Diyos natin, na hindi lang tayo servant o hindi lang tayo uh, isang alipin, kundi tayo rin po ay anak ng Diyos. Kaya naman malaya tayong matatawag siyang Ama natin siya. Amen? At ngayon, dahil nga po ginagamit pa nga po ng mga saksi ni Jehovah yung Exodus three fifteen, ang pinaka key point ng verse po na ito ay hindi lamang ipakilala ang Diyos na tawagin siya magpakailanman na Jehovah, kundi ang pinaka-point po ng verse na to ay maintindihan po ng mga tao hanggang sa uh, kadulong-dulo ng henerasyon o magpakailanman na merong tunay na Diyos. Na siya ay eternally nag-exist na. At hindi po yun nangangahulugan nitong Exodus three fifteen na, na ang tamang pangalan lamang niya ay yung Jehovah, kundi siya ay Diyos magpakailanman. At ngayon, bigyan po ta- natin ng konting emphasis po itong sinasabi nila ng mga saksi ni Jehovah na importante na alam mo yung pangalan ng Diyos para maligtas ka. So, sa kanila pong version ng New World Translation, gaya nga po ng binanggit ko kanina, sa kanilang Romans ten thirteen, ang nakalagay po doon, everyone who calls on the name of Jehovah will be saved.
So, kailangan tawagin mo daw ang Diyos ng tamang pangalan niya. Pero po, sa original Greek manuscript, hindi po ito tumutukoy kay Jehovah. Or wala pong uh, binanggit, correction po, well, sa original uh, Greek ay hindi po binanggit yung term na Jehovah. So, si Pablo po, dito sa Romans ten thirteen, ang sabi nga lang po niya dito, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. So, hindi po Jehovah. At yung Lord na binabanggit po ni Pablo dito ay wala pong iba kundi ang Panginoong Jesus. Ngayon, direkta po na ginamit ni Pablo yung verse na ito mula sa Joel chapter two, verse thirty-two, na kung saan ang sinasaad din po doon mismo ni Joel na and everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Na ang binabanggit naman po sa Joel two thirty-two na Lord dito ay wala pong iba kundi si Yahweh. Okay, pagtugmain po natin. So, sa Romans ten thirteen, ang binabanggit pong Lord, si Jesus Christ. Sa Old Testament, <clears throat> sa Joel two thirty-two, ang binabanggit si Yahweh. So, bakit ginamit ni Pablo yung verse na yon para kay Jesus Christ? Kasi si Yahweh at si Jesus Christ, they are equal. They are this. Pareha silang Diyos. So, pinapatunayan ng mga verse po na ito na hindi tao si Jesus, kundi siya po ay Diyos. Amen po. At ngayon po, pinakahuli po dito sa chapter na binab- pinag-aaralan natin, na ang New Testament, ang patuloy niyang itinataas ay walang iba kundi si Jesus Christ. Ngayon, paano po ba tayo makakapag-witness sa mga saksi? Alam niyo po, pwede natin silang tanungin ng ganito. Kaninong pangalan ba ang above every name? So, mababasa po natin sa Ephesians chapter one verse twenty to twenty-one at sa Philippians chapter, chapter two verses nine to eleven na ang pangalan ni Jesus ay above every all names. At ngayon, pwede rin natin tanungin yung sa mga saksi ni Jehovah na kapag ikaw ay nagpapalayas ng demonyo, anong pangalan ang gagamitin mo? At ito po ay makikita natin sa Luke ten seventeen at sa Acts sixteen eighteen. Di ba nga po kung maalala nyo, sinabi ng Panginoong Hesus, sa pangalan ko ay magpapalayas kayo ng mga demonyo, na siyang binanggit niya sa Mark sixteen. So, gaano kakapangyarihan yung pangalan ni Jesus na kahit demonyo susunod sa kanya kapag ginamit mo na sa pangalan ni Jesus lumayas ka, na kahit demonyo susundin siya. So kung siya ay tao lamang na or siya ay lesser God lamang, kagaya ng paniniwala po ng mga saksi ni Jehovah, bakit siya susundin ng mga demonyo?
At ito po, sa kaninong, ito pa po yung pwede nating itanong sa kanila. Sa kaninong pangalan ang gagamitin mo para maniwala ka at matanggap mo ang kapatawaran ng iyong mga kasalanan? So, yan po ay mababasa natin sa John chapter one verse twelve, John three sixteen, Acts chapter, chapter ten, sa First John chapter three verse twenty-three. So, yan mga verses po na yan ay pwede nating uh, itanong sa kanila na kaninong pangalan ba dapat. So, hayaan natin na dun sa pagtatanong po natin dun sa mga saksi ni Jehovah, mag-come up sila at mapaisip sila na, oo nga no, bakit nga ba hindi natin alam to? So, patuloy po natin itong pag-aralan dahil marami pa pong i-reveal ang Diyos sa atin. So, yun po. Salamat po sa pakikinig ng bawat isa at muli po, pagpalain tayo ng Panginoon.